Hello everyone, this is Mike at welcome back to mikbes Channel. Naiinis ka ba dahil kung sino-sino ang nagmi-message sa'yo sa Facebook Messenger kahit di mo naman friend or kilala? Sa episode na ito tuturuan ko kayo kung papaano i-filter ang mga messages sa Facebook Messenger para hindi ka basta-basta ma-message ng mga taong hindi mo friend o hindi mo kilala. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito, huwag mong kalilimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-notify ka kung meron tayong mga bagong video tulad nito. Bakit kailangan natin i-filter ang mga messages sa ating Facebook Messenger? Makakatulong ito upang hindi tayo basta-basta makatanggap ng messages sa mga taong hindi natin kilala, lalo na kung ang mga taong ito ay may balak na masama. Para ma-filter ang mga message sa Messenger at hindi ka makareceive ng mga messages sa mga hindi mo friend sa Facebook ay ise-set natin ito sa Facebook Messenger application. Buksan natin ang Facebook Messenger application. Then open natin ang profile picture para sa menu. Then go to privacy. Then open message delivery. Dito sa message delivery makikita natin ang Friends of Friends on Facebook. Open natin ito. Kung ang pipiliin po natin ay ang chats, ibig po sabihin makaka-receive po tayo ng messages sa mga friend natin at pati na rin sa mga hindi natin friend. Sa madaling salita, makakatanggap tayo ng message sa kahit sinong tao, friend man natin o hindi. Kung ang pipiliin naman natin ay ang message requests, ang directly lang na matatanggap natin na message ay galing sa mga friends natin. Mare-receive pa naman natin ang mga messages mula sa mga taong hindi natin friend, pero mapupunta muna ito sa message request section at hindi natin ito agad makikita sa chat list hanggang hindi natin ito ina-accept. Hindi din malalaman ng sender na nasin or nabasa na natin ang message hanggang hindi natin ito ina-accept or nire-reply. At ang panghuli ay ang don't receive requests. Ibig sabihin hindi po tayo totally makakatanggap ng mga messages sa mga hindi natin friend. At hindi ito advisable lalo na sa mga taong ginagamit ang Facebook Messenger sa kanilang business dahil ang matatanggap lang nila na message ay mula lamang sa kanilang friend sa Facebook. Para po sa akin, pipiliin ko ang message requests para hindi ko basta-basta directly ma-receive ang mga messages ng mga taong hindi ko friend or hindi kilala at kailangan ko muna itong makita or mabasa mula sa message request section bago ko i-accept, upang ma-check ko muna kung sino ang taong nag-message. At ang maganda dito, hindi malalaman ng sender na nabasa or nasin ko na ang kanyang message. Ganun din po ang gagawin natin sa accounts you follow or have chatted with on Instagram.
Pipili tayo kung chats, message requests, or don't receive requests. Ganon din po sa your followers on Instagram. Pipili tayo kung chats, message requests, or don't receive requests. Ang susunod naman ay ang others on Facebook. Para sa akin, ang pipiliin ko dito ay ang don't receive requests. Dahil kung ang taong magpapadala ng message ay against sa community standards ng Facebook tulad ng mga kahina-hinalang message or link or spam ay automatic hindi ito directly matatanggap mula sa iyong chat list at papasok ito sa spam messages. Kung ang pipiliin naman natin ay ang don't receive requests, hindi tayo totally makakatanggap ng mga messages lalo na kung ito ay against sa community standards ng Facebook. Ganon din po sa others on Instagram. Ganon din po sa people with your phone number. Pipili tayo kung chats, message requests, or don't receive requests. Ngayon naman ipapakita ko kung saan natin makikita ang mga message requests. Open natin ang profile picture para sa menu. Then open message requests. Dito natin makikita lahat ng messages na hindi directly pumasok sa ating chat list. Ito ang mga messages ng mga taong hindi natin friend sa Facebook. Ang mga messages dito ay pwede natin buksan at basahin ang hindi nalalaman ng sender na nasin or nabasa natin ang message. Kapag na-verify mo na ang message, pwede mo naman na itong i-accept at i-reply. Makikita din natin dito ang spam section. Ang mga messages sa spam ay mga messages na ipinadala sa iyo ng isang hindi kaibigan na gumagamit ng Facebook na naglalaman ng mga bulk messages or mga link na maaaring makaapekto sa security ng account mo. Bilang isang paraan ng pag-secure ng iyong account, automatic itong nilalagay ng Facebook bilang spam. Kapag na-verify mo na ang message, pwede mo naman na itong i-accept at i-reply. Ayan, ganun lang po kadali kung papaano i-filter ang mga messages sa Facebook Messenger para hindi ka basta-basta ma-message ng mga taong hindi mo friend o hindi mo kilala. Para mas maging secured ang inyong Facebook account, pwede nyo po panoorin ang video kung papaano i-lock ang Facebook profile para makaiwas sa mga stalkers. Panoorin nyo din po ang video kung papaano makakaiwas sa mga Facebook hackers at sa Facebook phishing. Makakatulong po ang mga video na ito upang protektahan ang ating Facebook account sa mga mapagsamantalang tao. Sana po may natutunan po kayo sa episode na ito. Pwede nyo po i-share ang video na ito sa ating mga kapamilya at kaibigan para makatulong tayong maprotektahan ang kanilang Facebook account.
Kung nakatulong sa iyo ang episode na ito at hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito, huwag mong kalilimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-notify ka kung meron tayong mga bagong video tulad nito. Kung gusto nyo po maging updated sa mga video at tips at tricks ng channel na ito, huwag nyo po kakalimutan i-follow ang Facebook page na Mikbes Tech Talk para updated po kayo sa lahat na i-upload namin. Don't forget to like and share. Salamat sa panonood, kita-kits sa susunod na video, paalam.